Di bali wala na silang mama, bilang lola, gusto ko sila mapag-aral ko sila ng maayos. Gusto ko maayos ang buhay nila para sa kalagayan nila.
Ako nga po pala si Alden Richards P. Medina, tiga Bulacan. Ang gusto ko po paglaki ay polis, para po mahuli yung mga may ginagawang masama.
Ang pangarap ko kay Alden Richard, eh, makatapos siya sa pag-aaral para maahon yung mga kapatid niya.
Ako po si Damian Ethan B. Abarco, nakatira po ako sa Sipat, Plaridel, Bulacan. Gusto ko po mag maging paglaki ko po, maging pulis po ako para po mahuli ko yung mga masasamang tao.
Siyempre po lahat ng magulang, lahat ng lola, maganda po yung pangarap sa apo, yung makapagtapos po ng pag-aaral para po matulungan yung mga kami po na, na may edad na ako. Kaya <clears throat> hayaan ko po na talagang magsusumikap ako hanggang nabubuhay ako. Gusto ko mapag-aral yung apo ko.
Ako po si Mary Ann R. Gredonia. Ako po ay nakatira sa Casabista, Sipat, Plaridel. Kami po ay anim pong magkakapatid. Ako po ay pang-apat. Ang gusto ko po pag lumaki po ako ay maging isang ganap po na guro. Para po matulungan ko po yung mga bata na matuto po silang magbasa at magsulat po.
Makapagtapos ng pag-aaral. Maging magalang siya, marespeto sa bawat taong nakakaharap niya.
Ano ang wish mo na gusto mong matupad?
Magkakasama po kami buong pamilya. Yung magulang ko po kasi ano eh, patay na po.
Kung may masasabi ka kay mama at naririnig ka niya, ano gusto mong sabihin sa kanya?
Mamiss na po kita. Gusto ko po na magkakasama na po kami.
Ang wish ko po na gusto ko pong matupad ay ano lang po, yung simpleng masayang pamilya lang po na kompleto po kami tapos buo po kami.
Ang, ang wish ko po na gustong matupad, matulungan ko po ang mga magulang ko at maging makapagtapos po ako ng pag-aaral.
Paano mo natutunang akuin ang responsibilidad bilang magulang po sa apo niyo?
Kasi nga po bilang mahal mo yung anak mo na gusto rin alam mag-alaga nung gusto mag-aral ng apo ko. Kaya ako na po ang umako na ako na mag-alaga doon sa anak nila. Pero kahit papaano naman po, yun, sinusustentuhan nila kasi nga po wala naman po akong Trabaho, yun lang po maitutulong ko sa kanila, yung ako ang nag-aalaga sa kanila, magpapa, papaliguan, papakainin, bibihisan. Ganun po talaga araw-araw, trabaho. Dahil nga, siyempre, mahal mo, mahal mo yung apo mo, gustong pag hanggang sa lumaki, eh, yung pangarap niya, matupad yung mga pangarap niya.
Di bali wala na silang mama, bilang lola, gusto ko sila mapag-aral ko sila ng maayos. Gusto ko, gusto ko silang makatapos sa, sa pag-aaral.
Paano ka nagpapatuloy sa buhay sa gitna ng pagsubok na pinagdadaanan mo?
Dahil sa mga, mga anak ko, sa pamilya ko, para matustusan ko sila sa pang-araw-araw na pangangailangan.
Sino ang inspirasyon mo sa buhay?
Ang inspirasyon ko po sa buhay yung mga magulang ko po. Tinutulungan po nila ako sa araw-araw.
Ang inspirasyon ko po ay sinabi ko po kay mama na mag-aaral po kami ng mabuti.
Si mami po, tas po si daddy, tsaka po buong pamilya ko po.
Paano ka nakakatulong sa magulang mo bilang estudyante?
Nakakatulong po ako sa aking mga magulang dahil po minsan po yung mga napag-aaralan ko po dito sa school, binabahagi ko rin po sa kanila. Then po pag mga gawaing bahay, tinutulungan ko na rin po sila.
Tumutulong po ako sa gawain po sa bahay. Naghuhugas po ng pinggan tapos po nagwawalis.
Nag-aaral po ng mabuti para po makapagtapos po ng pag-aaral. Tapos po pag nakakapagtapos na po ako ng pag-aaral, matulungan ko na po sila sa pagtatrabaho.
Ano po yung pinaka-proud moment mo sa apo nyo?
Ay, yung, yung po, yung apo ko, eh, ay, grade four pa lang po, yun po talagang hindi po siya pasaway kahit lalaki. Mabait po yung apo ko na yun. Basta po, inutusan mo. Kaya lang po minsan, siyempre, ngayon po yung may mga cellphone, minsan po nag-aano, hiram po ng cellphone. Pero pag sinabi ko po bawal lang muna cellphone, mag-aaral muna. Nakokontrol naman po yung paghawak ng cellphone.
Ano ang maiiwan mong aral o legacy para kay Alden?
Ang maano ko kay Alden Richard na sana'y maano yung mga kapatid nila sa, sa pag-aaral. Yun lang.
Sana maging maayos ang buhay niya sa paglaki niya hanggang sa pagtanda niya. Maging mabait siya, ma- magalang nga sa tao, may marespeto, walang kinakatakutan na ano sa sarili niya.
Eh, yun nga lang po ang maiwan kong pangarap sa apo ko, yung kailangan mag-aral siyang mabuti. Sa hirap nga po ng buhay ngayon, kailangan ipaintindi mo sa kanila yung Kailangan mahalaga yung pag-aaral, mga, yung hanggat kailangan mangarap sila ng hanggang sa makapagtapos sila ng pag-aaral. Yun lang po naman talaga ang hayaan na kumbaga sa ano, maipapamana ko sa kanila yung alagaan silang mabuti tsaka yun nga, iyan ko sa pag-aaral hanggat kaya namin pag-aralin.
Nay, may konting tulong po ang Smiles po sa inyo na sana po ay makatulong po. Ayan.
Ay, thank you. Marami pong salamat sa Smile Foundation at isa po sa napili yung apo ko. Talaga pong malaking pasasalamat po namin.
Maraming pong salamat sa inyo sa ibinigay yung tulong sa amin, sa anak ko, at saka sa pamilya ko. Maraming salamat po sa inyong lahat.
Maraming maraming salamat po sa tulong ng four P Sara sa mga apo.